Sila ay mga kasapi ng teroristang grupo ng BIFF na sangkot sa iba't ibang krimen tulad ng pananambang, pambobomba at pagsalakay sa tropa ng pamahalaan sa tinaguriang SPMX Box. Ang SPMX Box ay military term sa magkatabing bayan ng Shariff Aguak, Pagatin o Datu Salibo, Ampatuan, Mamasapano at Shariff Saydona, lahat sa Maguindanao del Sur. Sila ay mula sa Ampatuan, Maguindanao del Sur. Kasabay ng kanilang pagsuko, personal ding ipresenta ang dala nilang mga armas tulad ng isang M16 rifle, bala ng RPG at isang Uzi kasama ang mga bala nito. Ang dalawa ay malugod na tinanggap ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura kasama si Police Provincial Director Colonel Victor Rito. Sinabi ni Rito na bagamat mula sa Maguindanao del Sur ang mga sumuko ay mas piniling lumapit sa Maguindanao del Norte dahil sa kanilang tiwala sa pamamahala ng naturang probinsya. Malaking tulong din ang LGU Sultan Kudarat ayon kay Rito para makumbinse ang dalawa na sumuko na. Sila ay tumanggap ng tulong pinansyal habang pinoproseso pa ang ibang tulong para sa kanila.
Gusto na nilang matahimik na buhay. Di na sila gagamit ng mga karahasan. They want to surrender here sa Magnorte kasi mas tiwala sila sa ating local government dito. Dito sa Maguindanao del Norte, safe ka rito.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.